Nice!
Nice. O, get ka ng one toy. Bubuksan natin everyday. Isa-isa. Dali. Hindi yan. Ito na lang, ito na lang. Oh, ito. Ito.
Wala, para mga binubuo yan.
You like? Oh. Kanino ba daw yan? Ano natin? Natnat, Tita Rachel, Tito Joke. Oh. Sa'yo yan. Ay, marunong na magbukas.
Dali, sirain mo na.
Open mo na, dali. Open mo na. Thank you po, Tita. Tita Rachel and Tito Joke. Open mo na. Barin mo, tinan mo, di daw yung open. Ay, yung mukha.
Akit din.
<laughs> Ang cute mo naman eh. Nakakainis ka eh. Open, mami.
Open, sabi mo na.
Ah. Oh, higot mo, higot mo. Oh. Ang cute mo eh. Ba't ka nagpapakit ng ganun? Lalo na natutuwa sa'yo si mami. Eh. Wow! You like it? Natnat, you like it? Araw-araw siya may bubuksan na regalo kaysa ako magbubukas. Ano? <laughs> Natatamad ako eh. Ikaw na lang magbukas, baby ko, ha? Every day, one gift every day.
Pati naman kay Talingling, binubuksan niya eh.
Kaya nga. Parang ako, nung bata pa ako, lahat ng regalo ni Rachel, gusto ko ako magbubukas.
Ay, ano yan, may
Yay!
sa tutor nila niya yan.
Ganda. Ayan na, pang tutor mo, ha? Smile ka nga, tingnan nga, mami, smile!
Hanap tayo ng pwede laruin niya.
<laughs> Oh, tara na, sleep na tayo. Oh, tomorrow na. Sleep na tayo. Come here na. Come. Stop! <laughs> Pinabuksan lang daw. Ina, pinabuksan lang daw. Hindi na, ito na, ito na, ito na. Wait lang. Ayan na, wow! This one, oh, this one, oh. Pinabuksan mo nga lang. Tara, dito tayo. Dito natin sa open sa loob. Dali, dito ka, baby ko. Come here. Open natin tong rep mo. Rep, no, rep.
Ito mga mamiling gift.
Oo, wag na yan. Rep. So, ayan guys. Ang dami pa natin pamimigay dito ng mga gadgets. Nakita nyo ba yan guys? Ayan, tingnan nyo may mga pa-cellphone natin. Ayan. Ayan. Kaya, ano pang hinihintay nyo guys? Mag-register na kayo. Ayan, sa live event natin, sa next live event, register na. Dami natin mga pa-tablet. Ay, ayan. Oh, so register na. Ayan, register na kayo guys sa live event natin. Ayan. Oh, ayan, dami natin pa iPad, mga register na kayo, bilisan nyo.